Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post ng P T V four, uh, pahayag ng palasyo tungkol sa kalagayan ng ekonomiya. Ano? <laughs> Lumalakas daw, pataas ng pataas daw ang ating ekonomiya. <laughs> Taliwas sa pahayag ng Philippine Statistics Office, pataliwas sa pahayag ng mga ekonomista na pabulusok na ang ating ekonomiya. Ito, P T V, Philippine State Controlled Media, just in. Niloloko nila ang taong bayan. Para bang tingin nila sa taong bayan, otso-otso ba? Iniinsulto ba? Oh. The country's economy continues, continues to rise. Pataas daw ang ating ekonomiya. <laughs> Ano ba ito? After Philippine gross domestic product recorded zero point four zero growth in the third quarter of twenty twenty-five according to Philippine Statistics Authority. Oy, huwag niyong lokohin ang taong bayan. Magsabi kayo ng totoo. Oh, ito ang totoo. Noong second quarter, five point five percent ang ating economic growth. Third quarter, biglang bumulusok ng four point zero at ang mga negosyante, ang mga reaksyon nila is shockingly low. Nakakagulat, nakaka sobrang baba. Kaya tuloy, nung i-announce ng Statistics Authority na four point zero lang ang growth natin for third quarter, naapektuhan ang peso, at bumaba na naman ang value ng peso, bumalik sa fifty-nine pesos to one dollar, ang stock exchange bumulusok na naman. Yun po, nag-react ang market sa announcement na four point zero lang ang ating economic growth. Yun ang totoo. Ito naman, uh, I don't know, itong palasyo ito, Malacanang na ito na they just want to save their face. They are not honest to honest enough to admit what's really happening on the ground. Puros lang palusot, puros lang i-picture out na okay pa tayo. Eh, paano na lang kung walang social media? Paano na lang kung walang mga vloggers na nagsasabi ng katotohanan? Eh talagang maloloko nila ang taong bayan. Ano ba? The Philippine economy continues to rise. So, we were not born yesterday.
Pwede ba, oh, anong sabi ng Palasyo, P C O, labanan natin ang fake news. Gumastos pa kayo last year ng uh, launching ceremony dyan, uh, millions ang inilaan sa pundo para labanan ang fake news. O ito, hindi ba fake news ito? The country's economy continues to rise. <laughs> So, yung mga kababayan natin na wala lang, pagbasa, ay, ganyan pala, okay pala. Okay ang Marcos. The best president talaga. <laughs> Okay, basa tayo mga, basa tayo sa people who reacted. Hmm. fourteen thousand people who reacted. thirteen thousand ang tumatawa, one hundred forty-one ang galit, five hundred eighty-seven lang ang nag-like. Oh, ilang percent yan? Estimate ko lang ha, ninety-eight percent hindi naniniwala sa pahayag ng palasyo. Ganyan na po ang taong bayan ngayon. Nag-iisip ang netizens. Kaya pwede ba kayo sa P C O, P T V, mag-isip-isip naman kayo ba? O kaya tignan nyo naman ang reaksyon ng taong bayan. Feel the pulse. Hindi yung post kayo ng post, hindi nyo alam anong, anong sentimento ng taong bayan. Kaya lalong nadidismaya, lalong na-alienate nyo ang taong bayan dahil hindi kayo nagsasabi ng totoo. Sinisweldohan kayo ng taxpayers to tell the truth. Hindi yung sinisweldohan namin kayo para palabasin yung gwapo ang administrasyong ito. Iyan ang nangyari. You are loyal to the one who is sitting in Malacanang but not to the people who are paying for your salaries. Ganon yun ang nangyari. Huwag nyo namang insultuhin ang taong bayan na bumulusok na ang ekonomiya. Sabihin nyo ba, the economy continues to rise. We were not born yesterday, P T V four. Oh, let's read comments. <coughs> Donnie Galyasa, hoy, lokohan portion is real. <laughs> Bomben Benitez, umaangat daw pero yung palitan ng dolyar <laughs> tumataas din. <laughs> Ang galing. Pag tumataas ang palitan ng dolyar, ibig sabihin humihina ang ating ekonomiya. Ganun lang yun kasimple. Numbers don't lie. Ay nako.
J M Ishap, we don't need this kind of bruhaha. My gosh, hindi kami pinanganak kahapon. <laughs> Anong tingin nila sa atin? Otso-otso? Ganyan ang tingin ng uh, palasyo sa taong bayan. Kaya post sila ng post, hindi sila nag-iisip. Jesseline Escalona, di namin ramdam ang tuloy-tuloy na pagtaas ng mga bilihin. Yun ang ramdam na ramdam namin. Correct. Ah, three years ago, oh, panahon pa ng Duterte, yung one thousand pesos, magpalengke kaming mag-asawa, mabigat na yung bit-bit ko, one thousand. Ngayon, baliwala, one thousand. Napakaliit yung mabili ng one thousand ngayon. Anong ibig sabihin yun? Pataas ng pataas ang presyo. Yun ang tumataas presyo. Ekonomiya? Well, yan. Lumalago ng konti, kailang it's always below target. Mula nung umupo ang administrasyong ito, hindi pa na nila na-achieve yung economic target. Puros palpak, puros baba. That's reality. So ano ngayon? O, dahil sa corruption, nawawalan na ng tiwala ang mga investors. Bumabagsak ang ekonomiya, tumataas ang palitan ng dolyar, ay kakaunti ang trabaho. Kaya tama po si V P Sara nung sinabi niya, God save the Philippines. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Ah, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Ah, namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mao na niyang matagaan og yero. Si kuya mag-atop na siya. So, human na. So, nahuman na gyud og atop ang yero. So, nindot na kaayo. So, nahuman na gyud og atop ang yero nga balay ni Lola.
Nga naka-atop na gyud og sin ang akong mama. Ug salamat sponsor og sin. Daghan kayong salamat kay nakaatop na gyud.
Oh, so nahuman na ang balay ni Lo.
So nahuman na gyud ang balay sa akong mama gyud.
Oo, ko. Oo. So si Uncle ang nag-atop sa balay. So so na kay anak kol.
Naa isa.
Ah, so si Uncle na ay anak nga isa.
Aya pa gyud nakaatop gyud og yero gyud.
So dakong pasalamat ni Uncle nga napulihan na ang yero nga mga kuan daot ka balay ni Lola og siya ang nitabang sa iyang mama. So iya ka iya ni sa iyang mama nga balay, so siya ang nagtabang kay si Lola wala naman siya bana, ang mga anak na lang ang nabilin.